Ay. Nainis na po sila kay Ponpon.
Ayun, si Ponpon yan. Baka Jun, pinatay mo si Ponpon.
Ililitsyon na.
Ala. May bakareta pa, oh.
Tagal ko nang di nakakakain ng ano, inihaw na tilapia. Good morning, Kabebe. Lechon day? Nasa mesa ka? Oh, lechon day yan, lechon day. Oh, sarap ng puto. Ang bait ng baby na yan. Maaga kaming, ay, <laughs> nakakapampangan. Maaga po kaming bumaba ni Bunay na. Tiki, tiki, tiki. Natulog lang po yan ulit. Hindi naman siya magising kasi hindi po siya nagising dahil madilim pa nung bumaba ako. Na, <laughs> kasi naglinis si Mama. Na, late na po kasi kami nakauwi kagabi galing Lakeshore na. Kaya, makalat. Sabi ko, maaga na lang ako maglilinis. Sinama ko na si Bunene na. Tapos natulog lang siya dun sa ano niya, dun sa rocker niya dun na habang nagsi-swing, swing. <laughs> Kagigising niya lang. Almusal siya ni Papa niya. Oh, nakaharap siya kay Papa niya. Usap daw kayo ni Papa. <laughs> Ano din, no? Bungis-ngis. Ay. Ha? Ano? Tawag mo daw si Papa. Papa. Ay. Tawag mo daw Papa. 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 Saan ka nakatingin? <laughs> Lalaway yan. Psst. Uy, Bunay. Ang Bunay. Ayan. Tuloy po ang kainan. Sabi, magkita-kita ulit ngayon kasi marami pa po kaming sobra kahapon. Kagabi pala na pagkain. Ang nangyari naman ngayon, ayan, dinagdagan pa. <laughs> Tingnan niyo si Rowan. Adik siya sa bike ngayon. Oh. Oh, nadulas ka? Ano? Maganda? Kakwentuhan niya.
Nung isang araw lang siya natuto. Tapos, ngayon pabilis na ng pabilis kada araw. Ay, mainis na po sila kay Ponpon.
Ayun, si Ponpon yan. Wala ka, Jun, pinatay mo si Ponpon.
Ililitsyon na.
Ala.
Ay. Hindi po, joke lang. Nakahuli. May nag-harvest po kasi ng palay doon. Nakisilip kami. Sakto may malaking daga. Nahuli. <laughs> Hindi po. May ano po, may nagbigay ng meat po ng rabbit.
Rabbit.
First time ko pong magtitikim ng meat ng rabbit. Buti na lang katay na siya. Ay, ang laki din pala ng atay. Parang si Ponpon. Ang taba pala, no? I Ponpon na.
Ay, Spider-Man.
Itang aso po, yung aso. Mama ko pong aso?
Aso na?
Ano yan?
Pretty.
Rabbit yan eh, rabbit.
Ano yan?
Rabbit po, rabbit.
Rabbit na yan?
Rabbit, oh.
Yung rabbit yan?
Hindi.
Yan na yan, Chi.
Hindi ko yan kakainin.
Ay, nako. Ayan po, oh.
Maka-yellow tangan pa tagaiyaw na eh.
<laughs> May ano,
color coding pala to.
May dress code yung mga cook. Hindi na pwedeng ihaw yan, no? Ay, lechon? Lechonin natin.
Pwede na naman talaga babi yung barat. Hindi, mami, babi.
Tapos lagyan natin ng tanglad. Same ano, rekado.
Patay mo na yung maninong, ah.
Butterfly. Parang konchinillo. Diba butterfly?
Ay, may nakabaging.
Ay, nako. Nangyayari. Sinundo po nila si Lolo Ruming. Kaso si Nikki, wala daw. Kahit kahapon, wala, hindi po siya nakasama.
Pero si Kongkong, mamaya susunduin din.
Sorsogon.
<laughs> Nasa Sorsogon. Di naman pala sumama ng Bicol.
Di, wala naman din. Hindi naman daw umalis. Baka hindi
Ay, hindi umalis.
Ating stick yan, aran na, oh.
Ayan. Boodle fight. Pero wala pa. Nagsundo. Si Kongkong na. Ayan ang cake. <laughs> Nakarating ng Lakeshore. Surprise ba to? Ay, ang haba ng dedication. Na-curious ako. Basahin natin. Happy birthday, Jomar, from Farmers Team. Ano daw? Sana hindi ka magbago. <laughs>
Amo kain na, pero text.
Sino naglagay ng dedication? Nagpabili lang po kasi ako ng cake. Sabi ko, bahala na kayo sa dedication. Pero ang bumili si Dexter at saka si Rizal na. Sila nag-ano kahapon. Pero si Dexter ang naglagay sa dedication. Wala pa yung iba kaya papak-papak muna. <laughs> Tingnan niyo, sobrang kanin kagabi. Yung kaldereta, yung bakareta, inopera din yung bakareta. Si Neo nakatulog na ulit. Ayun na yung ano, <laughs> rabbit. Inihaw na lang. Yan, nandyan na sila. Kinuha pala yung ano, speaker. Ano? Speaker ni Rizal. Inassemble na namo yan.
Gawa niya po yan. Yung ginawa niya.
Siya daw gumawa niyan. May gulong pa. Ayos.
Guguyo demo.
Sige, tingnan ko nga, tingnan ko nga. Tingnan ko nga.
Uy!
Ay, oh.
<laughs> Tapos sasayaw ka niyan. Rowan, gusto mo pang bumalik dun sa pinuntahan natin kagabi?
Opo.
Opo. Ay, anong gagawin mo dun?
SM Guagua.
Ay, SM Guagua na naman. Tara na, kain na tayo. Magtawag ka na.
Sulat.
Ay, dedication ni Dexter.
Happy birthday, Jomar.
Tapos na kantahan.
Sana hindi ka magbago.
<laughs>
Si Ito nagpasulat niya.
Hindi na rin.
Si Dexter ang nagpasulat niyan.
Kunwari pa mo, eh, balo yung makasulat eh.
Pinahirapan mo yung nagsulat, ano?
<laughs> Kung mare, hirap na hirap pang magbasa eh, no? Nagpanggap pa eh. Uy.
Puwet.
Oh, blow the candle.
Ayan. Ay, wish daw.
Oo.
Wish. Wish daw. <laughs> Wish.
Sabi ko, Pingwes.
Wow, sabihan mo pa yung message mo kano.
Secret, secret, amo.
Sabi ko na yung puto.
Sabihan mo na kano.
Puta ka nung matupad.
Sige na, tara na, oy.
Ah, labla mo na, sige.
Nasaan na sila?
Oh, you.
Hihi. Oh, sausaw na ito. Wow.
Oy, tara na.
Ganyan talaga ang tunay.
O, game na. Pupwesto na muna tayo. Libutan tayong mesa.
Bakit? Ayan na nga yun.
Para may makapasok, mahirapan. Boodle fight nga eh, oh.
Aliya, sakto yan.
Sit, baka... O, tara na.
Hoy, guys!
Ganyan. Ay, bawang.
O, lagay mo yung mga ulam dun.
Yun nga pa, yung ulam daw.
Ubusin natin yan. <laughs> Gutom na gutom na si Kaparmer. Hindi kasi kami nag, ano, breakfast.
Siyang, siyang.
Ano lang, tinapay, Dex, i-ano muna doon para kumain na lahat.
Susubukan kita dito ka.
Mm.
Ang nini yan niya. Ini kaya yung subukan tayo. Oh, ulam mo.
Ay, si Ate Sana.
Kilan mahal. Ano ito makatingin?
O, may fried chicken pa dito.
Hmm.
Masarap yung bakareta.
Loko mo na yung kaya.
May bakareta pa, oh.
Oops. Tabi na muna to. Dito ka muna, huwag kang mababasag. Ayan. Ang mga bata naglalaro pa rin. Oh, naiwang bukas. Pakita ko lang yung mga tinanim ko dito. Wala pong tumubo. <laughs> Ang bilis talaga ng damo, oh. Wala. Walang chance. Baka ano na yung buto. Na-expired ba yun? Wala eh. Meron ano, pailan-ilan na iba yung dahon. Ang bilis po ng damo dito. Dapat pala ganitong damo na lang sa loob. Tapos titrim mo lang. Ang ganda pa. <laughs> Hindi. Makate. Makate po yung ganitong damo. Tara, Rowan. Sumunod pa eh, no?
Oh, oh, oh. Ah, magaling na talaga. Wow. Yung flash.
Ali mo na pa, paboran mo na. Ali, gadgaran ko lang kain.
Yan ang ulam namin, tsaka sinigang na ulo ng tanigi ata yun.
Balang sipsip.
Hindi ko sure. <laughs> Nabingwit kanina yan. Sinong nakabingwit?
Si Ate Ann po.
Ay, wala ka nabingwit.
Puro ano po, tilapia. Binabalik ko na lang.
Eh, gusto ko pa naman tilapia.
Medyo malaki din. Kaso,
Pwede ba ang inihaw? Para masarap tilapia. Tagal ko nang di nakakakain ng ano, inihaw na tilapia.
Baby, no?
Ganda ng usok.
<laughs>
Yeah. Tingnan nyo, lagi niya pong bitbit yan. O, papasok pa sa kwarto. Ay, nako. Nagtataka sa'yo si ano, Bunengneng, na? Kagigising niya lang maghapong ano, maghapong tulog. Dinner time! Parang wala lang nangyari sa kubo. Ay, okay na yung ano, sinigang. Lalabas, labas ko na.
Bumalik lapin.
Oo. Para daw siguradong bumalik. Umalis kasi si Jomar, bumili ng gatas. Ayan yung ano. Umalis si ka-farmer, may pinuntahan lang saglit. Tapos, naghiwalay na lang ako ng sabaw. Gusto niya kasi yan. Si, ano, ang pinang-asim ko, lemon. May nakita ko lemon sa ref.
Lemon na pinanggagamot ko.
Pinanggagamot, more than 2 weeks na sa ref.
Pang-detox.
Medyo malambot na, kaya sabi ko, kaysa masira pa ng tuluyan, yun na ginawa kong pang-asim. Tsaka may ilang pirasong kamatis. Tanigi po ata to. Tapos, ayan. Inihaw. Talong. Uy, buro. Nagawa ni Papa Yam. Tapos, yung kanin, hindi napindot ni Papa Yam yung rice cooker. Hinihintay pa namin. Yun na lang po hinihintay, yung kanin. <laughs> De, joke lang. Dalawa naman yung, ano, kanin. Hinintay na lang po namin sina Jomar. Ayan na.
Di natin ipompon, di natin yung pusa na. Ay, yun na yung pusa ba? Yung aso na.
To you. Thank you, thank you po.
Ay, ano na, naisip mo na yung wish mo, ah.
Sana huwag kayo magbago.
Nandito na, si Kongkong nandito po kanina.
Di ba kani? Eh, ate na akong bangus.
Bangus. Di ba hindi ka naman kumakain ng bangus, Dex?
Bandang tiyan lang.
Ah, kaya pala yung ulo nung ano, nagluto, puro ulo. May natira pa.
Eh, syempre, alam masyado din na chuchungat yun.
Hello. Bye-bye ka na. Good night na. Wala po. Bye-bye Kabebe. <laughs> Tulog na. Presko na yan. Naligo ng baby na. Nakaligo na. Tutulog na yan. Pag kinumutan na ni Mama, ayun na, kumot na. Tutulog na. Ha? <clears throat> Uy, uy, tumatayo pa. Uy, uy. Gusto nang maglakad. Sleep ka na, na. Ha? Paliguan ko muna si ate na. <laughs> Diyan ka lang na. Paglabas namin ni ate, tulog ka na, ha? Ha? <laughs> Ay, wait lang. Good night, Kabebe. Thank you for watching. <laughs>
Girly, Mama.
God bless.
Girly.
Mama, chup chup. <laughs> Si ate, kulot na si ate. Ate, dan ako na mag-aalis. Baka masira yung buhok mo. Ang sarap ng baby na yan. Ang sarap-sarap. Nakakagigil. Saan ka pupunta? Oh, oh. Ano? Uy. Uy. <laughs> Uy. Saan pupunta? Ha? Ha? Saan lakad mo? Gusto mong umalis dyan? Hindi na. Pag umakyat na, matutulog na, na. Ha?
Eh, sana hindi pa ako umakyat.
Ano daw sabi ni ate? Eh? Bye-bye na. Bye-bye po. Mama, chup chup.